Ari kami, mga idol, sa kuan, sa lantangan, sa pinsan ko. Ayan. Ari, ay, ari na balay mo na, amo na balay mo na. Ari ang balay ng pinsan ko. Ano, makari kami di kan Linlin. Mabalik ako otro. Nari pa. Si Jumabel gali ito. Ayan. Ari kami sa lantangan, mga idol. Yun. Di na to sinda. Ari. Adto. Ayan. Kanda kay Linlin. Yan, oh. Yan. Ito na sinda, oh. Ay, mga ano, mga putian. Oh, patay. Mga putian nga kuan, no? Lang. Malayo-layo man gali. Malayo-layo man. Malayo-layo si Oscar. Oh.
Yay.
Ari kami sa lantangan, mga idol.
Naka-live na, naka-live.
Video lang.
Oh, video.
Oo. Yan, kari unta di sinda. Di na to.
Ato pa isa.
Oh, ato pa gid gali ya. So, sige, diretso tuloy tayo. Panlaktod na kita ini. Yan. Yan, ato ang maulingon. Yan. Yan. Diin ang tag-iya ni, diin na si Linlin?
Gustavo.
Inay, ari na kami kay Linlin, ho. Pang ano na. Katado. Ayan, ari na mga ari kami sa ano ni Linlin. Abaw, ari na. Kinarigo na mga kaungan. Na. Ligo na, Nil! Ano daw gusto ko malugod magkarigo sa dagat. <laughs> Sobrang init. Mio.
Oh, grabe init, mga idol. Stop muna ang ano natin, video. Yan.